Hello, no? So ngayon, no, um, dito sa sulat, no, ng Matthew uh, chapter uh, twenty-three verse fifteen, sinasabi dito, no, na kahabag-habag kayo, mga tagapagturo ng kautusan at mga Parisiyo, mga mapagkunwari, nilalakbay ninyo ang karagatan at ginagalugad ang buong daigdig, makahikayat lamang kayo ng kahit isang hintil sa pananampalatayang Hudyo. Ngunit kapag ito'y nahikayat na, ginagawa ninyo siyang masahol pa at lalong dapat maparusahan sa impyerno kaysa kanin, kaysa sa inyo. So ito po ay sinasabi ito sa mga tao po, no, na nangangaral patungkol sa salita ng Panginoon, pero iba sa nakasaad dito sa nakasulat sa Biblia. Kumbaga tinitwist nila kasi dito sa atin maraming mga relihiyon na nagsalipana na mga mali-maling mga aral na tinuturo ng kanilang mga leader na hindi naman tukma sa nakasulat dito sa Biblia. Ayon sa nakasulat dito sa ating dito sa nakasulat sa kasulatan, no? Marami pong mga tao na gumagawa niyan. Marami ring mga tao na dumadayo sa ibang ban, sa ibang lugar, ibang saan man yung city, pumapasok sa bawat plaza at nanikikipagdebate. No, akala nila ang kaligtasan ay nandyan sa pakikipagdebate, makikinig ka doon, maliligtas mo na at makikita mo na ang katotohanan doon at marinig mo ang katotohanan at na doon makikita mo ang kaligtasan. Nagkakamali po kayo sa mga ganito. So sinabi dito, di ba, klaro po, di ba, no? Ngunit kapag ito'y nahikayat na, lalo, ginagawa ninyo siyang masahol pa at lalong dapat maparusahan sa impyerno kaysa sa inyo. Marami rito, no, marami rito mga relihiyon na nasilipana na nangangaral na mali-maling turo. At sa nahikayat ninyo siya, yung tao na yon, mas ginagawa nyo pa na mas, lab, mas lalo pang maimpyerno kaysa kaninyo. Kayo, kumbaga, kayo yung dahilan mismo, no, na mapaparusahan ng isang tao dahil nga sa mga aral na itinuturo nyo o pinapakain nyo sa bawat tao na inyong nahihikayat. Maraming mga tao niya na dumadayo sa ibang bansa, sa ibang lugar, from Mindanao to Cebu, Mindanao, Visayas, ganito, ganyan. Nangangaral sa salita ng Panginoon, ngunit ang mga pinapangaral nila wala naman or hindi naman talaga tukma sa nakasulat dito sa Biblia. Itong mga taong ito ay hindi nakapagtataka. Mula pa sa simula, sinabi na ng ating Panginoong Hesukristo, sinabi niya na darating yung araw na ang pag-ibig ng bawat isa ay lalamig at magsilipan na ang, la, ang maraming mga bulaang propeta. Itong mga bulaang propetas, ito yung mga tao na ito na walang ibang ginagawa kundi mangaral na mali-maling aral. Akala mo yung itinuturo nila is Totoo, nangangaral sila sa salita ng Panginoon, pero may mga kakaiba sa kanilang itinuturo. Kumbaga, yung may mga iba, kumbaga, tinutwist nila ang katotohanan at binabago at mas sinusunod nila ang kanilang mga sinasabi mismo kaysa mismo sa nakasulat dito sa Biblia. Kaya maraming mga tao, no, na instead na um, naglalakbay sa daan patungo sa kaligtasan sa pamamagitan ng ating Panginoong Jesucristo ay natungo na sa kaparusahan at lagi at lalong naging mas mapaparusahan kaysa doon sa mga taong nanghikayat sa kanila. Marami yan dito sa atin ngayon, kahit saan dito. Sinabi yan dito ng ating Panginoon sa panahon ni Joshua. Lagi niyong tatandaan sa Joshua chapter one verse eight, sinabi ng ating Panginoon, huwag mong kaligtaan, huwag mong kaliligtaang basahin ang aklat ng kautusan. Pagbubulay-bulayan mo yon araw at gabi upang matupad mo ang lahat ng nakasaad doon. Sa ganoon, magiging masagana ka at matagumpay ang iyong pamumuhay. So, laging utos ng ating Panginoon, pagbubulay-bulayan mo yon araw at gabi. Kumbaga sa daling salita sa English, scrutinize the holy word of God upang hindi tayo malilinlang ng ating kaaway na akala mo lumalapit sa iyo, akala mo eh, karniro, pero sa loob pala ay lubo. Nangangaral sila sa inyo na kunwari, nangangaral ng salita ng Panginoon, pero ang tinutumbok pala nila ay upang maparusahan kayo at mapapasunod nila kayo. Dahil nga sa mga maling pangaral, marami yan dito nangangaral patungkol sa mga pagkain. Mat- nangangaral patungkol sa bawal kainin ito, bawal ito, ganito, ganyan. Maraming nangangaral na si Kristo ay hindi daan patungo sa Ama. Marami pa dyan ang mga tao na nangangaral sa mga mali-maling turo. Ito pong mga pangaral na yan na kanilang pinapangaral sa inyo ay nakakamatay po yun. Pagbabayaran po yun ng inyong buhay. Wala kayong ibang susundin kundi ang nakasaad lamang dito sa Biblia. Kaya nga sinasabi doon sa isang quote, no, maraming ang pagkakamali ng bawat tao, Kristiyano, church, ay yung pinapakinggan nila ang ipinapangaral sa kanila ng kanilang mga leader, church leader, pastor, pero hindi nila ikinukumpara ang itinuturo doon patungkol dito sa nakasulat sa Biblia. Kaya sa ganoong paraan, maraming mga tao na napaparusahan, na ligaw at hindi nakakapasok o hindi nakaabot sa kaluwalhatian ng Diyos at napupunta sa kaparusahan.
No, so hanggang dito na lang, no, so mag-ingat po tayo. Marami pong mga leader niyan ngayon. Ang sinabi ng ating Panginoon, huwag mo itong gawin, ginagawa nila. Ang sabi ng Panginoon, gawin niyo ito, hindi nila ginagawa. At ipinapangaral pa nila. Eh, tignan mo kung anong mangyayari kung susundin mo yung sinasabi nila. Ang sabi ng ating Panginoon, pakinggan mo sila, ngunit huwag mong sundin ang kanilang mga ginagawa or sinasabi. No, so hanggang dito na lang, no. Maraming salamat and God bless you.